Sa may Mercury Drug.
Nabalis na kami. Jump off. So, dumating na tayo dito sa may uh, Mercury Drug before tayo mag-proceed sa McDo. Kasi sa McDo yung kitaan sa South Foods McDo. Doon natin hintayin yung transpo going to Nasugbu. So, tara, hintayin. Okay, so at this point, dumating na yung transpo natin dyan. So, dyan sa McDo na kami. Uh, anytime, aalis na kami niyan. Uh, papunta doon sa Nasugbu. So yan, malakas pa din yung ulan. Uh, kalagitnaan ng bagyong ano yan eh, bagyong Crising. So yun. So tara. Tagaytay na. So bumiyahe na kami. Nasa Tagaytay na and yan, nakikita nyo naman malakas pa din yung ulan. And uh, thirty minutes na lang daw, andun na kami sa sa destination kung saan mag-start yung aming trekking. We have arrived. Dito na po yung destination sa Nasugbu. So yan, dyan yung resi- uh, registration area and waiting area at the same time.
Ang ganda ng place.
So cool down muna kami lahat. Uh, we are just preparing our things before we start trekking. So lahat dyan naghihintay, hinihintay namin yung iba namin kasama na nasa biyahe pa. So let's wait for them and get registered. Yun, jump off na to.
Oh. Ons.
So nag-start na kami maglakad. Dumating na rin yung mga kasama namin.
Dudual.
So nag-start na ang trekking papunta doon sa uh, sa ating campsite.
Jump off. May stick pa.
So yan, medyo umuulan pa din as you can see, pero hindi gaanong malakas. So sinamantala na namin. Yun, lakad.
Ayan na.
League pala kami.
Ayan, kasama ko si wife.
Ano?
First time namin to mag-hike. So simula pa lang yan, medyo hingal na kami.
Pagod na ako. <laughs> Take five.
<laughs> Ayun yung mga iba naming kasama sa climb.
Joking.
So ang dami na, laki ng bag.
Iba yung may bigat eh.
Ayan. And yun, dito nag-start yung aming trek.
Ah, ganon.
So yun, oh. Nandun na kami doon. Lakad lang. So yun.
Ganda niya yun.
Dito?
Papakit si Papa. May picturean kita nito.
Ito na ba yun? Ganda. Doon yun?
Opo.
Doon yung peak po.
Opo. Di- Diyan po sa gitnang yan, ang ano, campsite.
Doon pala yun.
Ah, doon.
Turo mo.
Sige.
Ha? Hingal. Okay. Nakatapos na to ah. <laughs> First stop, Station one. Kumusta pa pagdudulas?
Gagi, bakit dapat nagaganito ka? Sugar din to.
Eto. Ah. So we just jump off from Station one, heading to campsite na. Medyo maulan and foggy. Tapos, andun yung mga kasama.
Kala ko nagsasalita ka na.
Ayan o. Kaya pa? Ganyan, katindi ang putik. Ayan, umulan. Pero go pa rin. Sarap din. Experience. Better watch your step or else, you know, may mga sleepy slopes. Okay.
So yan. Okay. Be careful. Ilang minutes pa kaya to for reaching the campsite. <sighs> Malamig. <laughs> Tatawa talaga ako dito sa poncho ko eh. Sabi nila, ah, midriff or I don't know what's the other term. Pero yan na siya. Woo. Kaya pa? Kaya. Okay. See you at the campsite. Woo, ganda! What the heck?
Oh, pogi! How was it?
Interesting.
<laughs>
Fun.
Picture, picture, picture. One, two. Picture tayong dalawa.
Okay, di ba? Stick. Lamig, uh, astig.
Lamig ka.
Ito pala sinasabi nila malamig talaga. <laughs>
<laughs> Tanga.